Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano pumasok ang swerte sa iyong tahanan, sa iyo pong pananalapi. Ito po guys, sa pamamagitan nito, sunod-sunod po ang swerte na darating sa iyo. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera at ang perang darating sa inyo guys, hindi natin masabi na ito po'y umpisa po para magbago ang takbo ng inyong buhay. Kasi guys, ito po'y nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera. Depende po sa iyong paniniwala at sa iyo pong tiwala. Kaya guys, kung gusto mo malaman kung paano ito gawin, panoorin lamang ang videong ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin at kung saan po ito ilagay. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel! Kumusta na po ang lahat? At dasal ko po sa lahat guys na makapanood sa videong ito. Ang, ang dinadasal ko po guys na kung ano po ang iyong mga pangarap, kung ano po yung mga uh, wishes ninyo guys, sana po ay ibigay na ni Lord sa inyo. No? So lahat na uh, mapuntahan sa videong ito ay matulungan po. Ito po guys ay isa sa pinakamagandang paraan na mayroon ka nito guys. Nag-attract po ito ng swerte sa pananalapi. Kaya guys, kung nahirapan ka ngayon, itry lamang po ang paraang ito. Kaya guys, no, shout out po sa lahat. At bago tayo mag-umpisa guys, binabati ko po ang lahat. Swerte ka kasi napanood mo pong videong ito. Kasi guys, ito po ay magdala sa inyo ng tulong. Magdala po ng swerte. At kailangan lamang po magiging positibo kayo. Totoo po ang pampaswerte guys. Totoo po yun. May swerte talaga. Depende sa atin kung tayo po ay naniniwala. At syempre, number one sa lahat, ang ating pagdadasal, pananalig natin sa ating mahal na Panginoon. Ang lahat po guys, si Lord po ang may hawak sa lahat, okay? At ang kagandahan sa atin guys ay pwede nating mabilis makuha ito sa pamamagitan po sa mga ginagawa nating pampaswerte. Kaya guys, ilagay niyo po ito sa iyo pong misa. Ito po guys, pag mapanood mo po ito, gawin mo kaagad. Okay? Ilagay lamang po kung saan po kayo kumakain kasi ito po guys, mag-attract po ito sa inyo ng magaan ang pasok ng pera at tuloy-tuloy po ang swerte na darating sa inyo. Pwede mo itong uh, gawin guys kung kayo po ay naghanap ng trabaho para mabilis kayong makakuha ng trabaho. At kung kayo man po ay may mga business na medyo humina na, maganda pong mayroon ka nito kasi makakatulong po ito upang bumalik yung ganda ng takbo ng iyong business. At mabilis, uh, mabilis mong mapalago ito. Kaya guys, kung ikaw isang mananaya, pwede mo rin gawin ito. Mag-attract talaga ito ng swerte sa panalapi guys.
So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin dito ang oras. Sa oras man po, pagising mo sa umaga, yun po ang time sa paggawa nito. Kailangan po guys, uh, hanggang alas siyete lang po ng umaga ang paggawa nito. Okay? So mas maganda nga dito guys, mas maaga pa sa alas singko. Pag nagising po kayo ng alas tres, ayan, gawin po ninyo ito. Yung tahimik po. Kasi importante po guys, pag tayo po mag-wish, kailangan po magkaroon tayo ng focus at uh, yung tahimik ang ating kapaligiran. Di ba po? So ayan po guys, no? Uh, maghanda po kayo ng bigas. Bigas at saka bawang. Ang bawang po guys, nakakatulong po ito na mag-attract po ng swerte sa pananalapi. Magtataboy din po ito ng negative energy sa iyo pong tahanan. Guys, pwede mo po itong gawin kahit po ikaw ay nangupahan. Kahit po isang kwarto lamang po ang inupo, inuupahan ninyo guys, pwede mo po itong gawin. Okay? Ayan. At kahit ikaw ay isang O F W, pwede mo po itong gawin. Okay guys? So ngayon, kailangan natin ang bigas. Sa bigas naman po guys, ayan. Ito po. Uh, punuin po ninyo ng bigas ang isang ganiri po. Maliit na bowl or pwede rin garapon kung ano yung available mo dyan. Huwag mo na, uh, huwag mo na pahirapan yung sarili mo. Importante makagawa ka nito. And then, dalawang piraso po na bawang. Bawang na buo po. Bakit dalawang piraso? Kasi ito'y simbolo po ng November at December. Kasi patapos na po ang ating uh, taon. Kaya dalawang buwan na lang ang natira, November at saka December po. So ayan, i-attract po natin ang swerte bago matapos ang taon na ito po'y magdala po sa atin ng masaganang uh, buhay. Ayan. So ngayon po guys, uh, magsindi ka ng kandila kung pwede ka magsindi sa kandila sa lugar mo. Kung ikaw ay isang O F W, kasi alam ko po sa mga O F W bawal po magsindi ng kandila. Okay lang po yan. Okay? So focus ka po sa ginagawa mo. Ngayon po, uh, umupo ka na nakaharap sa may silangan. Habang nandiyan dyan yung bigas harap mo, andin yung bawang. Ang gagawin po ninyo guys, dito po sa bawang guys, sulatan po ninyo dito ng simbolo po ng pera. Iikot mo po dito. Ayan, simbolo ng pera. Kung Pilipinas po ka guys, sa Pilipinas ka, ayan, ah, piso sign po dito. Iikot mo lamang dito. Ganon din ang isang bawang. So sa dalawang bawang, ganon din ang, ganon din ang isulat mo. Kasi po guys, ito po ang gagawin natin ay i-attract po natin ang swerte sa pananalapi. Okay? And then guys, ang bigas naman po, ito po ay simbolo po ng kasaganaan. Mag-attract po ito ng kasaganaan sa iyong buhay. Sa pananalapi, sa trabaho, lahat po guys, magiging masagana po ang takbo ng ating buhay sa pamamagitan po sa bigas. Okay? At ito po guys, ilagay itong dalawang bawang. Dito po, ipatong mo lamang po. Yan.
Then pagkatapos guys, magsindi po kayo ng kandila. Iharap pa lamang ito sa harapan and then magsindi ka ng kandila. Magdasal po tayo ng uh, taimtim. Magdasal po tayo guys. Pagkatapos mong nagdasal guys, ayan, hilingin mo po na mahal na Panginoon, uh, sana po ibigay niyo sa akin ang lahat kong mga pangarap. Sa pamamagitan po sa paglagay ko nito, ito po ay mag-attract sa amin ng magaan ang pasok ng pera. Suswertehin po ako sa akong trabaho, sa negosyo ko. Ikaw na po ang bahala na magbanggit ko ano yung mga pangarap mo. Ayan, pagkatapos po nito guys, huwag pong kalimutan, sa bandang huli magpasalamat po tayo. I claim it, then magpasalamat po tayo. Kiniklaim mo po sa iyong sarili guys kung ano po ang iyong mga dinadasal, wini-wish ninyo po ay uh, matanggap mo po yan. And then, pagkatapos nito guys, ilagay mo po ito kung sariling bahay po yan. Siyempre, may misa ka kung saan ka kumakain. Ilagay mo po dyan sa gitna po ng iyo pong misa. Kung saan po kumakain ang pamilya mo po. Ilagay lang dyan. And then, kung halimbawa, nangupahan po kayo guys, siyempre, mayroon din kayong kainan. So, doon mo siya ilagay. Okay? Kasi guys, makakatulong po ito sa inyo na magdala ng swerte. Kung ikaw ay nangupahan ngayon, walang makapagsabi sa darating na Uh, buwan, bukas, sa susunod na araw o nitong bago matapos ang taon ng uh, twenty twenty-four, mabigla ka na lang, may pagbabago na mangyari sa iyong buhay. Makatanggap ka ng magandang trabaho, magandang sahod, matulungan ka upang umangat ang iyong buhay. At pwede ka rin manalo kung ikaw isang mananaya. Kaya guys, magiging positibo po tayo, okay? And then guys, ito hayaan mo lamang hanggang matapos po ang taon ng twenty twenty-four. Pagkatapos po na natapos mo na ang taon ng twenty twenty-four guys, ito po guys, itong dalawang bawang, itanim mo po ito sa flower pot. Dalawang pot po ang taniman mo nito. Pag ganyan po. And then, uh, ito po guys ay mabuhay talaga to. Tested and proven na po ay mabubuhay talaga to. At alagaan mo po yung, uh, yung tumubo na bawang. Itong bigas naman po guys, saingin po ito at ipakain po sa buong pamilya. Okay po? So guys, ito po guys, makakatulong ito ng malaki sa inyo. Kaya huwag kang mag-negative, magiging positive ka po. Again, samahan po ito ng sipag at tiyaga. At guys, lahat ng mga dasal mo, lahat ng mga pangarap mo, kausapin natin ang ating Panginoon araw-araw. Okay? Kasi guys, ibigay sa iyo yan. Depende po sa ating, paano natin hiningi dito kay Lord. Kaya guys, lahat ng mga pampaswerte, gagana po yan sa'yo. Maging positive ka lang po. At huwag natin kalimutan, number one sa lahat ang ating Panginoon sa ating buhay. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at dasal ko po sa lahat na makapanood sa videong ito ay gaganda ang iyong kinabukasan, ang iyong buhay. Kasama ang inyong pamilya. Kung ikaw ay isang O F W, ay makapag-for good na po kayo para makasama mo ang iyong pong pamilya.